Tumawag si Satanas ng isang pandaigdigang kumbensyon. Sinabi niya, hindi natin mapipigilan ang mga Kristiyano na magsimba. Hindi natin sila mapipigilan na basahin ang kanilang mga Biblia at malaman ang katotohanan. Ni hindi natin mapigilan ang mga ito mula sa pagbuo ng isang matalik, matibay na karanasan sa pakikipag-ugnayan kay Kristo. Kung makuha nila ang koneksyon na iyon kay Jesus, ang ating kapangyarihan sa kanila ay masisira. Kaya, hayaan silang pumunta sa kanilang mga simbahan. Hayaan silang magkaroon ng kanilang konserbatibong pamumuhay. Ngunit magnakaw ng kanilang oras upang hindi nila makamit ang kaugnayan kay Hesukristo. Paano natin ito gagawin? Sigaw ng kanyang mga anghel. Panatilihing abala sila sa mga hindi mahahalagang bagay sa buhay at mag-imbento ng hindi mabilang na mga eskema upang sakupin ang kanilang isipan. Sagot niya, tuksohin silang gumastos, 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 at mangutang, mangutang, mangutang. Tulutan ang mga asawa na magtrabaho ng mahabang oras at ang mga asawa na magtrabaho ng anim hanggang pitong araw bawat linggo. Sampo hanggang labing dalawa na oras sa isang araw, kaya makakaya nila ang kanilang walang laman na pamumuhay. Papagudin natin sila, pagpapahirapin, pagpapalungkutin, pabayaan silang mabuhay sa mga walang kabuluhang bagay, maglaro ng mga laro, mabuhay sa iba't ibang kasiyahan, na ang ibig sabihin ay mas lalo silang lalayo sa Diyos. Mga kaibigan, nakikita niyo na ba ang panlilinlang ni Satanas? Ang kahulugan ng pagiging abala ay B, being, U, under, S, Satan's, Y, yoke. Being under Satan's yoke.